Buenos noches, damas y caballeros. Buenos noches. In our past vlogs, marami nagagalit sa atin mga supporters ni uh, President Bongbong Marcos, lalo na kung ine-expose natin yung, mar- yung dumadami na rin katiwalian sa Marcos administration. Katiwalian at kapalpakan. Ah, kasama na nga itong flood control projects. Pero kung may maganda naman ginagawa, ah, tuwing uh, inupakan natin yung mga kapal, mga katiwalian nila Romualdez, marami mga Marcos supporters nag-unsubscribe. Uh, okay lang yun. Uh, th- that's the price of uh, telling the truth and being independent. Pero kung tama naman ang ginagawa ni President Bongbong Marcos, sinusuportahan naman natin yun. At uh, binobroadcast natin dito to support such move. Kasi tayo eventually, ha, we just want to do something good for the country. Hindi tayo bulag na sumusunod sa mga politiko. Kung tama, suportahan natin. Kung mali, ha, i-criticize natin. So in this case, uh, tama itong <laughs> ginagawa ni President Bongbong Marcos and uh, mukhang seryoso na talaga siya sa uh, pag-identify uh, at pag, paghuli ng mga corrupt na opisyalis ng gobyerno at mga corrupt na mga kontraktor nila. Pero yun lang, hinihingi ko lang, Mister President, tama na yung ginagawa nyo. Pero gusto ng bayan, kasuhan pati yung mga kontra, pati yung mga senador at uh, at mga kongresista na amo nito mga kontraktor na ito. Amo or uh, are pinapagawa dito sa kontraktor na ito, mga projects na yan. Kumbaga kung itong proyekto ay uh, project or pork barrel ni senator na ganito, kung may katiwalian yan, kasuhan rin yung senator. Ganyan dapat gawin, ha, Mister President. Baka naman sa bandang huli, ha, yung mga kontraktor lang ang gagawin yung fall guy. Eh, kung hindi naman kompleto ang uh, ang uh, hindi naman uh, magiging credible ang uh, kampanya nyo laban sa katiwalian kung ganon, ha? So dapat, uh, at ngayon marami nang uh, after yung nakita niya na katiwalian. Ito pa naman, ito pa naman project na ito ay uh, involving uh, involving itong Saint Timothy Construction, yung ang may-ari nito si uh, si Sarah Discaya na tumakbong uh, uh, mayoral uh, rival ha ni ni Pasig Mayor uh, Vico Sotto. At uh, nahulihan na nga niya yung katiwalian nito sa mga projects nito sa sa Iloilo. Itong araw, ininspeksyon na niya naman ang mga projects nito na substandard sa sa uh, sa bato lugar sa Calumpit, Bulacan. At ganoon rin Saint Timothy Construction na naisama na rin sa fifteen uh, uh, mga lucky contractors na nakakuha ng uh, ng uh, one hundred billion uh, projects, uh, flood control projects. At uh, di, ito located sa Barangay Bulusan, ha, uh, Bulacan, ha? At ito ay uh, river protection structure costing ninety-six point four million. So dito ang maganda, ha? Gumamit si President Bongbong Marcos ng mga scuba divers. Ito na parati ko sinasabi, ha? Di ba naalala nyo yung paborito nila, dredging project? Kasi ang assumption ng mga korap, ng mga kongresista, ng mga senator, walang, walang tao na magpapadala ng scuba diver para i-check kung talagang yung sinasabi nila kung one million cubic meter ang ang tatanggalin nila sa sa riverbed, gagawin talaga nila. Pareho rin dito sa mga flood control contractor, akala nila dahil nabaon na sa lupa yung mga semento, yung mga yung mga uh, steel steel uh, piles na ibaon na sa lupa, walang walang pasisisid doon sa ilalim ng uh, il, ng ilog, ha, para tingnan kung tama ba yung specification, kung sina kung sinasabi ba na dapat mga mga twelve inches o, o ang lapad or twenty-four inches, ganun. Eh, ang ginagawa kasi nila, kahit uh, sinasabi twenty-four inches, gagawin lang nila ten inches. Kasi yun nga, alam, uh, pa kumpiyansa sila, walang mag, mag, walang magpapadala ng scuba, scuba diver doon para inspeksyonin yung project o walang presidente. In fairness, kay President Bongbong Marcos, ha, uh, naging kliyente ko na yung D P W H, ha, at uh, sa ilan administration, pero wala pa ako nakitang presidente na gumamit <laughs> ng uh, scuba diver para inspeksyonan yung project. Ngayon, for the first time, ha? For the first time in Philippine history, may presidente <laughs> talaga na gumamit ng scuba diver para lang para lang i-measure kung yung sinasabi ba mga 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 piling uh, metal, ano pang tawag diyan, steel uh, steel metal na sinabi dapat mga circumferences, circum, circumference or or uh, laki, mga dapat mga mga ang at haba, ganun. Kasi yan rin, sino-shortcut rin nila. Kung sabihin mga dapat mga ten meters ang haba, gagamitin nila mga four meters lang. So marami silang uh, lumalaki yung yung profit nila diyan at lumalaki rin yung tongpats kasi substandard. Kaya isang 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 baha lang, uh, kwan na, baksak na yan mga kwan na yan. Mga, kaya ngayon marami nang uh, marami nang hindi nakakatulog ng mga kongresista na mga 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 senator at mga kontratista dahil seryoso, mukhang seryosong seryoso si President Marcos, ha? Galing Iloilo, and, andito na siya sa Bulacan. Pambihira, ha? Two projects ininspeksyonan niya in two days. Lagot, ha? Hindi na nakakatulog, panic mode na yan. Paano yan? Kung tapos na yung project, for, for example, itong project ng Saint Timothy, ha? Sabi, completed na, pero hindi, meron pala lugar, papatsi-patsi, hindi pa tapos. So kumbaga, useless lang ang uh, ang flood control project kung may mga lugar na butas-butas. Siyempre ang tubig papasok doon sa buta, butas na yun, pagkatapos kakainin yung lupa hanggang ma, ma, matangay na yung yung uh, nilagay doon na spillway project dahil dahil nga meron nga butas doon. So yan, <laughs> lagot kayo. Ah, lagot kayo mga mga tiwaling kontraktor. Akala nyo walang, akala nyo hindi uh, masyado ng uh, mahina ang presidente, masyadong weak at hindi gagawin ito na kahit uh, mga scuba diver ginamit na niya.
para sisirin ang mga ang mga ilog. Ah? O sige, pakinggan natin mismo kay Presidente. Wala na. Ah, sleepless nights na yung mga, lalo na yung mga siguro hindi pa nagawa yung project, hahabulin nila ayusin yun. Ah? At uh, siguro yung mga contractor, kahit binigay na nila yung porsyento sa mga congressman, sila na magbabayad para lang hindi sila mahuli ni Presidente at makulong. Pero paano yung tapos na? Yung nasa paper, nasa report sa D P W H, tapos na. Pero hindi pala. So ito, ito nakita ni Presidente sa Calumpit, Bulacan. On paper, tapos na. Pero bubutas, bu ang daming mga mga uncompleted, uncompleted segment. Siyempre, uh, kakontsaba na rin ito ng mga opisyales ng uh, Department of uh, Public Works and Highways. O sige, panoorin natin to.
Uh, mas mahigit sa dalawang daang metro, buta, wa, hindi ginawa, hindi hindi linagay tapos nasira, basta't wala na talagang linagay. Pero pag, yung pagtitignan nyo yung report namin, ang ay dapat uh, uh, dapat completed na ito. Nakalagay, nakalagay doon na inspection na, completed na, walang problema. Tapos, hindi lamang
So, <laughs> na-inspection na ng D P W H at uh, uh, sinubmit na report na kumpleto na, tapos na lahat. Pero ngayon, si Presidente mismo nakakita na ang dami pang lugar na uh, naiwan, ha, nakatenga at hindi pa tapos. <laughs> Lagot! <laughs> Lagot si Presidente mismo. Paano na yan? Paano iyak na kayo mga korap?
hindi ito yung hindi yung mga wala, ito naging kasama na parang ghost ghost project na itong uh, itong mga hindi lang itong may butas ano. Ikaw mo meron meron, meron pa. Oh, butas-butas pala itong dike na ito. Uh, dapat buo ito dahil sa report namin completed ito. Uh, bukod pa doon, may, may, may question
Sino taga Public Works na gumawa ng report na yan? Dapat kasuhan at tanggalin yan. At kasuhan, sampulan. At kaninong project yan? Hanggang ngayon, narinig natin puro, puro contractor pa lang. In this case, Timothy Construction. Sino ang kaninong project ito? Hindi naman pwede contractor mismo ang nabigyan ng pork barrel. Ha? Kaninong project ito? Lagot. Yan ang susunod na, na gusto natin malaman. Kaninong project ito? Kaninong pork barrel ito? Kaninong in, uh, congressional insertion ito? Kanino? Senator ba uh, o congressman?
Yan ang susunod natin dapat uh, marinig kay Presidente. Kasama ba ito sa mga inserted projects ni Joel Villanueva? Kasi Bulacan ito eh. Kasama ba ito sa twelve billion na natanggap ni Joel kay uh, Chiz Escudero? Kasama ba ito sa one hundred forty-two point seven billion insertion ni Chiz Escudero? Yan ang mga tanong dapat sagutin ni Presidente. Hindi pwede puro contractor lang ang uh, ang uh, ginagawang uh, isinasalang, ginagawang fall guy. Hindi pwede yan, Mister President.
Sa kalidad ng ating uh, flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig uh, uh, yung tubig sa ilalim
<laughs> Hindi, hindi nakabaon sa lupa. Ah, kasi kumpiyansang kumpiyansa, ilang taon na nila ginagawa yan. Ah, ah, hindi nila, hindi, hindi, kumbaga, kung sinasabi na dapat uh, twenty meters ang uh, piling, ano pa tawag dyan, piling, uh, ano pa yan, yung mga parang poste, hindi nila i- a- a- iabot yan, ha? Hanggang doon lang sa surface lang para kung masira ulit yung project, hingi ulit sila ng budget <laughs> para i-repair yung yung kwan. So every year, every year kumikita sila. Every year nire-repair nila. So double purpose, kumikita na at kumikita pa rin sa kwan, sa uh, every year na hihingi ng budget. So isipin nyo, si Presi- mga kwanta, scuba divers mismo ni Presidente nakita na yung mga yung mga yung mga piling me- metal na yun <laughs> hindi umaabot sa lupa. Eh di sasama lang yun sa kwan, sa baha. <laughs> My goodness. Eh, talaga ito, ginagawa talaga ito everywhere.
naman, uh, dumadaan, pumapasok ang tubig. Tignan naman ninyo. Kailan last time na umulan dito na malakas? Yung bagyo. Yung last time yung bagyo.
Yung mga habagat po.
Oh, yung habagat dito.
Nagbabaha sa
Hanggang ngayon, nakita naman ninyo pagpasok namin dito. Uh, hanggang, uh, tayo lahat, pagpapuro
Ayun, sabi ni R G Channel, tama ka Sir Bat. Narinig ni Presidente ang sinabi mo, dadalapat, da, dapat lahat imbestigahan. Di ba sabi natin, dapat sisirin yan. Lalo na yung mga dredging project, sisirin yan. Para, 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 kuan, para sukata, sukatin yung, uh, yung kung totoo ba talaga na nagawa ba talaga yung space according to specification. Kasi diyan sila nag, uh, nagsushortcut sa costing para malaki ang tongpats.
O yun, sabi ni If One, footing, foundation. Walang foundation. Ninakaw ang foundation.
puro, parang swamp na ito, eh. Hindi na hindi na puro, puro tubig lang ang makita mo eh. Uh, kaya dapat
O, sabi ni Gani Garcia, pile driving. Oo, pile driving. Kahit dito sa bahay ko, dahil uh, kuwan ito, nasa gilid ito ng bundok, ha? Nasa gilid ng bundok, uh, ang daming gumamit na ganyan. Nakabaon, mga two-story, two-story sa ilalim ng lupa. Ha? Sa mga piling uh, kwan pa lang dyan, uh, metal, malaki na, milyon-milyon na ang, hindi, wala pang founda- foundation pa lang, site preparation, milyon-milyon na ang uh, inabot dito para tiyakin talaga hindi siya hindi siya makolapse. <laughs> Tuloy tayo.
eto, ala, alam na namin, this was what uh, what was this, uh, uh, sinong uh, kumpanya ito?
Saint Timothy.
Oh, Saint Timothy to, Saint Timothy, ang kontratista dito.
<laughs> Lagot.
Kaya titingnan natin, pag, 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 kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Ah, uh, hindi bale, sa, kaya, kaya gagawin namin, ngayon na nalaman na namin, mabuti nga yung website nandyan eh, at marami nang nagsusumbong. Uh, after, uh, basta kayo, wag gamitin ninyo yung ano, para doon sa flood control.
Nagre-reach po ako.
Oo, oh, sige, magano kayo, mag, mag, mag-report kayo. Pa paulit-ulit yung report nyo, report nyo sa akin, report nyo kay Gov, report nyo kay Gov, lahat ng ano, report na ninyo.
Si Gob Fernando ata yan kasama niya.
Pati sa press, report ninyo, para alam namin lahat. Dahil hindi pwedeng ganito. Pambihira. This has been going on for years. Kailan inumpisahan ito? Itong, itong dike.
Two, two thousand twenty-two. Hindi, yung una, ito, ito, ito.
Yeah, hindi, ito yung nabuo.
Yan po yung una.
twenty-one.
Tapos lumipat po doon sa dulo.
Anong, tapos gaano katagal sila nagtrabaho doon?
May, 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 may ongoing po. May ongoing ngayon.
Ah, nandun, tapos lumipat ngayon sila doon sa kabila.
Uh, may, may ginagawa po.
Oh, oh well, pa, pa, anyway, but ang, ang katotohanan, uh, under specification, yung dike dahil nga sa bakal, tapos nakita mo kung titi, paghahanapin ninyo, meron kami mga picture, pati sa, sa meron kami mga diver na sinisid doon sa ilalim at nakita talaga uh, very ano, manipis lahat ng simento, hindi pantay-pantay, basta hindi magandang trabaho, talagang bibigay. Kaya bumigay na nga. Uh, kaya kailangan nila sagutin kung bakit ganito. Pero ang hirap ang hirap dahil ipapakita natin ito, anong anong Ano, what possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko ma-, hindi ko maisip.
May dredging pa dapat.
Tapos, ito pa, lahat ng, lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation. Anong sabi mo sa akin, Chairman? Ni minsan di ka pa nakakita ng desiltation dito.
Wala po kami nakita ng dredging.
Kasama sa kontrata yun. Walang na-desiltation. Yung dinaanan namin, sabi na,
Yun na sinasabi natin, paborito nila yung desiltation. Yung uh, tatanggalin ng uh, uh, lalaliman yung uh, yung uh, uh, mga ilog, ganon, but through desiltation. Pero hindi ginagawa, hindi ginawa. Kasi akala naman nila, kumpiyansa sila eh. Kakontsaba nila yung taga D P W H O, sabihin mo na lang, gumawa kami ng desiltation, pero wala, wala. Kasi yun, uh, kaya ka, uh, kwan lang yun, i, uh, uh, kakayurin lang yun yung, uh, yung, yung kwan, uh, riverbed, ganon. Pero at least wala, wala sila kailangan maitayo doon. Kaya through inspection, sina, kahit walang ginawang kwan doon, dredging, sinabi, ah, meron na ginawa. Basta na nasa bulsa na ni Regional Director ng D P W H, ni uh, ng provincial uh, ng uh, uh, ng uh, provincial engineer o kaya ng uh, uh, regional engineer o kaya ng uh, undersecretary or assistant secretary. Uh, kwan na, uh, tiba-tiba na sila, happy na sila. Ngayon, hindi nakakatulog ang mga yan. Halagot kayo. Si presidente mismo may dala-dala ng mga mga scuba divers. Patay.
nandun din, nandoon din sa record na may desiltation doon. Nakita nyo ba? Eh, ang babaw na, natubuan na ng yung lupa, natubuan na ng halaman. Ganun, ganun katagal sila <laughs> hindi nagdidesilt. Pero sa record,
Kasi dapat malalim na yung tubig. Pero uh, ang taas pa ng uh, ng uh, natubuan na ng kwan, <laughs> ng mga halaman.
naka-desilted. Ang pira. Wow. <laughs> Nagulat ako eh. Sabi, yung gitna ng ilog, may, may tumutubo na
May isla, may isla na nga sa May isla dyan sa may sapang
may isla na sa gitna.
May isla. <laughs>
bayan.
<laughs> Ay, nako.
Papatawag po ba natin, Pangulo, yung mismong Timothy?
No? Lahat, lahat ng lahat ng kasama doon sa ano natin, tapos ite-trace natin saan nanggaling itong mga programang ito, saan na saan napunta ang pondo, bakit ganito ang nangyari sa ano, at sino ang Pumirma na sinabi okay lahat. Na sinabi magandang uh, performance, maganda, completed. Ika nga, eh, hindi naman talaga completed. Ang liwaliwanag. Oh. Dapat isama mo sila hanggang doon sa kabilang dulo. Makita nila lahat ng butas-butas.
Wala ang pinipirmahan doon. Walang acceptance.
Oo. Ay, hindi niya sinabi.
<laughs> Wala na po.
Oh.
Tinanggal daw.
Oh, gosh. Walang acceptance.
Hindi nga nag-report sa akin.
Sa sa'yo lahat. Sa, sa,
Hindi nag-report sa akin eh.
May acceptance na ang D P W H kasi dapat yun hindi tanggapin ng D P W H kung uh, uh, at hindi pa bigyan clearance ang contractor kung may butas-butas pa. Eh inaccept na eh, tinanggap na yung project, ibig sabihin natapos na niya lahat. Inaccept na namin yung proyekto, i-turn over na sa amin by the contractor at bayaran na yan contractor. Patay kayo ngayon. Tinanggap nyo, may butas-butas pala at walang desiltation ginawa na, na uh, embes lumal, lumalim yung tubig, ay yung ilog, uh, mas tumaas pa yung elevation at meron ng tumutubo na uh, may isla na sa gitna at may tumutubo na mga <laughs> halaman. Marami ganyan, di ba? Nakikita nyo yan sa mga probinsya. Lagot, lagot talaga.
sa governor's office.
Eh. No, hindi man lang pinakita sa akin. Actually, isang beses lang sila nag- nag-report sa akin. Pinatawag ko pa. Yung mga D P. Pinatawag ko pa. Ako, ilatag niya lahat.
Tungkol saan? Ano, ano
Yung mga, eh, humingi kasi sila ng, ng Provincial Development Council Resolution. Eh, may kailangan sila. Kaya sabi ko, punta kayo sa akin. Puntahan niyo. Puntahan niyo ako. Eh, gusto ko makita lahat.
Oo.
Pinakita. Tapos, sinita ko na sila. Sabi ko, oh, ngayon lang. Sabi ko, ngayon lang nag-report yung ano niyo. Bakit? Sabi na, oh, ngayon hindi, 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 hindi niyo pinareport. Eh, namin naman nila. Eh, dapat makita namin eh.
Wala, di na lang sila nag-report.
Eh, hindi namin nakikita.
Wala na, wala naman ng acceptance. Hindi ako pa.
Pero nakalagay sa record. Pero nakalagay sa record,
Completed lahat. Completed lahat.
Kasi tinanggal na raw po yung acceptance.
Oh, wala nang acceptance sa local.
Ng D P, ng D P, tinanggal na.
Ito na, na, meron siyang na ano, pero sa pilitan.
Ah, baka pambili emperador. <laughs>
Ito, sa pilitan yung kanilang ginawa na acceptance. So anyway, gan ganito na.
President, pupunta pa po tayo dun sa Barangay Frances.
Yeah, meron kami, punta na isa pa.
Francisco.
Para ano naman.
Sa Frances.
Oo, ganyan.
Ganun din ang situation.
Kung, kung titignan natin kung ganito nga rin ang para makita natin ang sarili.
Sama ka ko, Oh, Frances.
Okay, thank you. Thank you po.
Ayan, isa-isa ininspeksyonan. Hindi kaya kay Chiz Escudero ito? O hindi kaya kay Joel Villanueva ito? Yan. Kung may bloodbath si Sara Duterte, <laughs> ito na ang bloodbath ni Presidente. Pero hindi kami papayag, Mister President, ha? Baka ang contractor at taga D P W H lang makulong. Ha? Gusto namin malaman kaninong proyekto ito. Yung in-inspection niya ng, nung in-inspeksyonan nyo sa Iloilo, kaninong pork barrel yun? Kaninong insertion yun? Kanino nakapangalan?
Ito rin sa Kalumpit, kanino yan? Kay Joel Villanueva ba yan? O yan, ha? Yan ang uh, ku, yan ang uh, yan ang bloodbath ni presidente. So sana nga, ha? Sana nga walang uh, uh, walang cover up. Baka hanggang contractor lang ang mapapanagot dito. Hindi, gusto talaga <laughs> namin senator, congressman. Ha? Uh, no less, no less. Dapat yan. Otherwise, uh, wala lang. Uh, gagawa lang niya ulit ng, ng mga katiwalian. Yan mga yan. Ha? Baka lagot, baka kay Joel ito, Villanueva. Kasi Bulacan, ha? So, baka next week, ha? Baka next week, meron na tayo marinig ng mga pangalan ng mga kongresista at ng uh, mga senador, ha? Tingnan natin. Pero for now, ha, maganda itong ginawa ni Presidente, ha? Meron talaga siyang mga scuba divers na, na <laughs> sinusukat, <laughs> nagdadala ng ruler. <laughs> Lagot kayo. Hindi na nakakatulog yung mga taga-public works. Hindi na nakakatulog yung mga kongresista, mga senador. Kasi alam nila yan. Kung sino man ang nag, na, nag-sponsor uh, itong, uh, itong project sa Kalumpit, alam niya na sa kanya yan. <laughs> Lagot. Kaya dapat talaga, ha, ba, dapat talaga ah, o malaman lang man natin kung sino ito, mga politiko na to. Ha? Hindi kami papayag, Mister President. Ha? Maganda yan, nahuli, binanggit nyo at pananagutin nyo itong Saint Timothy Construction Corporation ng mga Discaya, pero hindi politiko yan. Gusto namin politiko ang ikukulong. Ha? Okay, kasama yung contractor, kasama yung taga-Public Works. So, okay. Hanggang dito lang muna tayo. Ha? Thank you very much everyone for watching. Ha? And thank you very much uh, for uh, joining me in this, in this vlog. Uh, medyo low V A T na rin si V A T. So hanggang dito lang tayo. Uh, babantayin pa rin natin itong uh, inspection ginagawa ni President Bongbong Marcos, and, and we applaud the President for this. Good job, Mister President. Good job. Nahuli nyo sila. Na, you call, you catch them off guard. They were caught off guard. Wala silang, wala, hindi nila naisip lang man na may presidente gagawa niyan. At ginawa nyo nga na magdala ng mga scuba divers para sisirin ang ilalim ng mga substandard flood control projects. So thank you very much everyone for watching. And before we end, we would like to thank yung mga, yung mga nauna sumali dito, sila John Centeno, Bernadette Dagohoy, Evangeline Chay, uh, Edgardo Salazar, Vivian Vares, Vicky De La Paz, Lea Patricio, Alan Tan, si Ifwan, si Nitz Donge, si Susan Roses, at yung mga solid na supporter kwan natin, but, uh, but team supporter, sila Mary Ellen Mendoza, ah, si Sakura thirty-five, si, si Brenda Barton, salamat Brenda, thank you for joining us. Ah, si uh, si E- Emilda Sinoy Talaugon, salamat po, salamat. Ah, at uh, si meron pa ako nakita, si Menchu Yamamoto from Japan. Thank you, Menchu. Ah, at uh, si mga kwan ito, mga loyalists, ha, na supporter, si, si James Saito T V, ha, si James at si Emma. Salamat, Emma. Thank you. At nakahabol si Emma. Mucho y más gracias a todos. Buenas noches and see you in my next vlog.